Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing apat, versikulo dalawampu't isa hanggang dalawampu't anim. Ang ebanghelyong ito ay isang napakaganda na mabuting balita, sapagkat ipinapaliwanag ni Jesus kung paano mananahan sa ating buhay ang Diyos at kung paano tayo mananatili sa ugnayan sa Panginoon. Kaya't sinabi niya, ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad nito ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. At ano ba ang utos ni Jesus? At ito ang bagong utos na kanyang sinambit. Mag-ibigan kayo tulad ng pag-ibig ko sa inyo. Ang ibig sabihin, tinatanggap natin ang pag-ibig ng Diyos kung tayo rin ay umiibig sa bawat isa sa sukatan ng pag-ibig ni Jesus sa atin. At paano ba ipinakita ni Jesus ang pag-ibig niya sa atin? Noong tayo ay tinanggap niya, kahit tayo ay malayo pa, kahit tayo ay makasalanan pa, kahit tayo ay hindi pa matuwid. Noong naroon pa tayo sa lumang buhay, tayo ay inanyayahan ng Panginoon na lumapit sa Kanya. At ito ang pag-ibig na ibinigay sa atin ni Jesus, at ito rin ang pag-ibig na iniuutos niya sa bawat isa sa atin, na tayo raw ay mag-ibigan katulad ng ganong uri ng pag-ibig. At kapag ang isang komunidad sa simbahan o ang simbahan, ang mga kasapi ng simbahan ay may ganoong uri ng pag-ibig na kayang magpatawad sa nagkasala, kayang tulungan ang mahihina, may kakayanang ituwid ng may pag-ibig ang nagkakamali, at may puso upang hanapin ang napapalayo. Ayun ang tanda ng pag-ibig sa Diyos. At sinabi pa ni Jesus, ang umiibig sa akin ay tumutupad ng aking salita, iibigin siya ng aking Ama, at kami ay tatahan at mananatili sa Kanya. Sa madaling salita, ang isang komunidad Kristiyano, ang isang simbahang Kristiyano na may uri ng pag-ibig katulad ng pag-ibig ni Jesus ay nagiging tahanan ng Diyos. Kung nasaan ang ganong uri ng pag-ibig, naroon ang Diyos. Kaya nga kung ating titignan, sa tuwinang nagkakaroon ng pagpapatawaran, sa tuwinang nagkakaroon ng pagtutulungan, sa tuwinang nagkakaroon ng pagkakaisa sa pagitan ng mga tao, naroon ang pag-ibig ng Diyos. At malinaw na sinasabi sa mabuting balitang ito, nananahan doon ang Diyos. Kaya nga, sa araw na ito, hayaan nating manahan ang Diyos sa atin upang tayo rin ay manahan sa Kanyang pag-ibig. Tayo ay mag-ibigan at magkaisa sa sukatan ng krus, sapagkat ang krus ang tanda ng ganitong uri ng pag-ibig. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Dalawang muka, ngunit may isang layunin. Sabi nga ng ating Panginoon, paano mong masasabing iniibig mo ang Diyos kung hindi mo mamahal ang kapwang nakikita mo? Sapagkat kung ang Diyos na hindi mo nakikita ay sinasabi mong mahal mo, ngunit hindi mo mamahal ang kapwa mo na nakikita at nahawakan mo, ito ay isang salita na walang kahulugan. Ang ibig sabihin ng ating Panginoon, upang makita ang pag-ibig ng Diyos, mahalin muna natin ang ating kapwa. At ang pagmamahal sa kapwa ay palagiang tumatawid sa pagmamahal sa Panginoon. At sa ganitong uri ng pag-uugnayan sa pag-ibig, nananahan ng Diyos sa sangkatauhan at ang sangkatauhan ay nananahan sa Diyos, sapagkat ang kalikasan ng Diyos ay pag-ibig. At sa tuwinang nagkakaroon ng pag-ibig sa gitna ng mga nilalang, nakikiisa ang mga tao sa buhay ng Diyos.
Ang ebanghelyong ito ay isang paanyaya na tikman at makiisa sa buhay ng Diyos. Tatlong persona sa iisang Diyos na nabubuhay sa pagmamahalan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.